Magandang araw! For today's video nga po pala, yung part 2 na nga po ng pag-akyat namin sa bundok. Kaya naman mga Z, samahan nyo nga ulit ako for today's video. So ayun na nga po, talaga namang nagtatatakbo na nga po talaga ako sa mga oras na yan. Paano ba naman mga Z? Muntik na nga po talaga akong maiwanan dyan. Dahil napakabagal ko nga po talaga maglakad noon dyan. Paano ba naman, nag-enjoy talaga ako sa view dito. At ito na nga po yun mga Z. Ito na yung lugar na pagkukuhanan namin ng baboy. At nagulat nga ako dito mga Z. Dahil ngayon lang talaga ako nakakita ng nakataling baboy. Hello! At dun nga po sa loob, ay mas marami pa nga pong baboy. Kaya tara mga sis, ipapakita ko sa inyo. Pero alam niyo ba mga sis, talaga namang nakukyutan ako sa lugar nila dito. Tingnan niyo naman kasi, may kubo sila dyan. At yung tipong pagkagising mo sa umaga, bundok yung matatanaw mo. Parang mas relaxing kasi pag ganun yung paligid. At dito naman po mga sis, meron na namang isang nakataling baboy. At ang nakakatuwa nga po talaga dito, napakabait niya. At ito pa po yung ibang baboy nila. At ang gaganda nga po talaga ng mga baboy nila dito. Kaya naman medyo may kamahalan din talaga yan. At yan nga po pala si nanay yung may-ari ng baboy yan. Ang dami nga rin po talaga ng baboy nila dito. Kaya salamat naman na may nakuha po kaming baboy dito. At meron pa nga po palang isang malaking baboy dito sa dulo. Kaya mabilis lang din sila magparami ng baboy dito. At yun nga po pala mga Z, dito nga po pala ako nakakita no nung kakaibang saging. Ayan nga po pala yun. Talaga nga po ang kakaiba dahil dikit-dikit talaga sila. Meron nga rin po silang puno ng niyog dito. At napakababa nga lang po talaga. At marami nga rin po silang mga alagang bibe. At ayun nga po mga Z, talaga namang inikot ko na ang buong paligid nila. At may nakita nga po ulit akong bunga ng saging na dikit-dikit. At hindi na nga po talaga ako nagpaawat sa kakaikot dito. Dahil pati nga po talaga itong CR ay papakita ko na rin po talaga sa inyo. Para ba naman kakaiba po talaga yun. At pagkayari ko nga po mag-ikot-ikot doon, at sa mga oras po pala na yan, ay umalis po muna pala dyan sila dyan. At pagkaalis nga po pala nila dyan ay naisipan namin manguha ng mangga. At alam nyo ba, sobrang nakaka-enjoy po talaga sa lugar na to. Ito po talaga yung tunay na may simple at payak na pamumuhay. At ewan ko ba, basta gusto ko po ng mga gantong lugar. Yung tahimik at malayo sa gulo. So ayun nga po pala mga Z, balik po ulit tayo dito sa pangunguha ng mangga. Dahil nakakarami na nga rin po talaga kaming nakukuha ng mangga niya. At yun nga mga sis, talaga namang nakikipagunahan nga rin po talaga yung baboy dyan. At isa na naman nga po talaga yung sa kinakuryusan ko. Oo talaga. Dahil kumakain din pala sila ng mangga. At sa mga oras po pala niyan mga sis, talaga namang nagalit na sa kanya yung baboy. At hindi na nga po talaga matigil yung kakatawa ko sa mga oras na yun. Tingnan nyo naman po kasi, talaga namang nakikipag-agawan din talaga yung baboy. Medyo matagal nga po talaga kaming nanguha ng mangga dyan. Dahil sabi nga po sa amin ng may-ari, ay damihan na nga daw po namin yung kukuhanin namin. Dahil masasayang nga lang din daw po nila yan. By the way mga Z, dahil for today's video ay mahaba-haba na naman nga po talaga. Kaya naman bago po matapos ang video ko na to, ay gusto ko rin po muna magpasalamat sa lahat po ng totoong nanonood ng vlog ko, sa mga palagi pong nakasuporta, tulad po ng mga laging nagko-comment ng ganito. Sobra lang din po talaga kasing nakakatuwa kapag po may mga nababasa akong ganyan sa post ko. Sobra ko pong na-appreciate yung lahat ng mga comments nyo. Kaya thank you. Thank you and God bless always po. Tara, kain po tayo ng mangga. Talaga namang napakasarap kumain ng mangga dito. Lalo na po ngayon na palipas na po talaga ang mangga. Kaya talaga namang sinulit na po namin ang pagkuha ng mangga dito. Para tuloy hinahanap ko ulit yung mangga ngayon. At yan na nga po mga Z. Dahil talaga namang iniwan na ako nila dito. Para ba naman nagpahabol pa ako ng isa pang mangga.
At sa mga oras po pala na to, ay mamimili na nga po pala sila ng baboy dyan. Pero parang halos lahat nga po ay talagang magaganda yung baboy na to.
Timba eh, kuan, ay, alatan.
At yung mga napili nga po, dinadala dito para itimbang na.
Ate, halika, ate.
Yun nga po pala yung hanap buhay nila dyan. Naghahanap po sila ng maraming baboy. Tapos may kukuha rin po sa kanila. Basta ganun lang po. At dito nga po, dahil naitimbang na nga po yung ibang baboy, ay diretso karga na nga po dito sa tricycle. Sobrang gaganda nga po talaga ng napili nilang baboy dyan. Sa totoo lang, mahirap din po talaga yung trabaho nila na to. Dahil kalaban mo dito yung puyat, pagod. Sobrang layo nga po talaga ng mga pinupuntahan nila. Basta kung saan lugar meron, pupuntahan nila yon. At pagkayari nga po nilang makuha yung mga baboy na yan, minsan dinideliver din po nila sa mga buyer nila. At madaling araw nga po talaga ang alis nila para hindi mainitan at ma-stress yung mga baboy. At sa mga oras po pala na to, mga sis, ay paalis na nga po pala kami niyan dito. Kaya naman, for the babay na po talaga ako sa mga alaga nilang hayop at sa lugar na to. Inabot nga rin po talaga kami ng hapon nun dito. Pero pagkatapos nga po namin sa lugar na to, ay may pinuntahan pa rin po talaga kami niyan. Kaya naman yung mga araw na yan, ay talaga namang napakarami naming ganap sa buhay. At sa aming pag-alis nga po pala niyan, ay may nadaanan pa nga po kaming hinog na bayabas. Hindi po talaga namin to nakita nung papunta pa lang kami. So ayun na nga po, mga sis, tapos na nga po ang ganap. Unang pinagkuhanan namin ng baboy. Kaya naman sa mga oras na to, ay pabalik na nga po kami sa sasakyan. At ayan nga po, at kinakarga na rin po nila yung mga baboy sa pick up. So ayun nga po, mga sis, lilipat na naman nga po kami ng ibang destinasyon. At alam nyo ba, mga sis, naglalakad lang yung mga bata dito, oh. At kahit pagod nga po sila sa paglalakad, mga nakangiti pa rin. So mga sis, hanggang dito na lang po ulit yung ganap ng video ko na to. Pero may part 3 pa po talaga to. Kaya see you ulit sa part 3. Bye, mga sis, and thank you always. God bless. Bye. Bye again.